So, magandang uh, araw na naman sa atin mga kamamba. Ito po ay Rusi na style ano, style wave type. Ang issue po nito ay may tumatagas daw pong langis dito sa kanyang puno, sa puno ng kanyang base, sa may block. Okay. Ngayon, nung kinalas po natin, ayan, kinalas na po natin para malaman natin kung saan ang gagaling yung tulo. Ay, ito po ang ating nakita. Ayan. Butas po yung kanyang block. Yung dinadaanan ng timing uh, timing chain natin. Yan. Butas.
Pero eh, regla pa, sige kayo si ano.
Butas. Ayan. Butas po yung block. Doon dumadaan ang langis. Kung makikita po natin yung loob. Ayan, may mga bakat ng kadena. Ito po ang dahilan ng roller guide.
Ang hindi na ibigay siya walang
Ito po ay mabilog, malapad. Ito na lang ang natira. Ganito na lang ang kabilog. Kaya pag may naramdaman po tayong kaunting lagitik sa ating uh, head, sa may parting block, huwag po nating baliwalain para ang gastos po ay hindi lumaki kagaya nito. Okay. Ito pong kadena ang sumayad. Sumayad dito sa baba, sa block. Kaya po nabutas yan. Yan, yan. Kaya siya ay nabutas. So parang ito ay pundido. Kaya may hirap ng hinangin. Papabili na lang tayo ng bago sa may-ari. Okay. Sana po ay may natutunan kayo sa isang aking maikling video ito. Maraming salamat po. God bless.